Walnut is the key.
Hi vlog. Hulaan niyo kung anong ginagawa <laughs> ng mga to.
Oo, nasaan na yung pinakuha nyo? Ayan, nasa tabo.
Alam niyo kung anong ginagawa namin dito sa likod ng aming bahay. Yan, nakikita niyo yan, yung punong yan.
Walnut, oh.
Oh, ang daming bunga, oh.
Papakita ko lang.
Hindi kita.
Ano po, may walnut kami kinain.
Ayan, nalalaglagan na. Nangunguha kami ng walnut. Na, ngayon lang namin na-discover na walnut pala to.
Hindi pala kaya ng ngipin. Kala ko kaya ng ngipin.
Huwag mo kagatin. Naglaglagan na kasi. Nung nakaraan ang napakadaming bunga nito. Kita nyo to? Hinog na ba to?
Hoy, bawal yan!
Hello pa, ayun. Ang dumi na ng kamay ko. Kanina pa kasi ako nagtutok-tok.
Ay, hinahanap ni Kuya yung celery niya.
Ay, putik.
Yan ang tinanim ko.
Oh, yan.
Sabi ko man, tinanim mo na.
Ito siya, oh.
Like,
Hello pa.
Hello, walnut!
Yun. Yan.
Libre ang walnut dito!
Huwag ka maingay. Baka ma-discover.
Pasa mo ako, pasan mo ako ha.
Baka
kasi nagmaharap
Ayun.
ma-discover ng kapit na.
ang durog ko.
Hello, ano na yan? Ito.
Uy, kahit hilaw.
Nakakain na pala to?
Uy, ang dami niya napulot. Saan mo napulot?
Hindi ko pinulot yan. Pinitas ko.
Ay, napipitas. Bilad mo yun.
Ayan. Ang dami na, oh.
Saan mo pinitas?
Ito, oh. Ito. Ito sa mga to. Ayan.
Pwede na yan?
Nakakrak siya pag hinog na.
Pwede na yan?
Pag may crack na sa puwet. Pag wala pang crack sa puwet, wala na.
Ay, wala pa ito. Wala pa?
Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Kaya lang ang tataas. Yan, yung may mga crack sa puwet na yan. Yan. Yan.
Ito, ito.
Oo. Ang taas na eh. Yung iba wala nang laman, nalaglag na.
Wait lang, kukuha ko na.
Panong. <laughs> Antay tayo ng kapitbahay. <laughs> Ay, hindi. Sa atin pala itong puno. Sa bakuran natin eh. Huwag ka maingay. Secret lang natin. Ma-discover to ng buong barangay. <laughs> Hi!
Lalad kami.
Welcome to my vlog! <laughs> Si Kakay pala yun. Baka mabantay ng kapitbahay. Ang dami nang nalaglag na. Nung nakaraan, hilaw pa to. Eh, ang daming bunga niya. Sige na nga, bye na. Wala na akong maabot eh. Ayun, okay, abutin mo. Ayun.
Ako pa, ako pa talaga.
Ayun, oh. Oh, baka may cellphone ko. Pag tayo nakakagat dito ng animal.
Naglaw pa ata. Puti mo langgam. Puta. Ay! Mm. Mm.
Paano pinisil ate?
May, may crack siya sa puwet. Huwag mo akong pakita. Mukha akong binasa.
Saan? Eh, are!
Okay na, pakita.
Ang walnut.
<laughs> Tumatindi ng pangangailangan itong isang...
Ayun.
Sana may truck ito.
Tara.
Uy, baka matumba ka dyan, Danang, dahil sa walnut, ha? Ayusin mo yan.
Walnut po.
Sabi ni Jen, nakakataba daw ng utak. Sabi ko, kumain ka.
Kasi...
Hindi na daw kasi baka masobrahan niya.
<laughs>
Ay, tama. Doon napunta. Bobo.
Yan, ayan. Dito mo papuntahin. Yan. <laughs> Ay, aray. <laughs>
Videoan niya ako.
Yan, kunin mo.
<laughs>
Hinibidyohan ko talaga kita. Panoor. Aray ko puta. <laughs>
Nasaan na?
Ay, naglaglagan na.
Oh, yun.
Nasaan yung nalaglag?
Bantayan mo kung saan nalaglag din, sayang. Hoy, wag mo yung wala pang crack sa puwet, hilaw pa yun.
Hello pa ba ito?
Oo, dapat yung may crack na.
Ang dami po namin walnut.
Ito.
Ayan.
Hmm.
Uy, tangina sa kapitbahay nalaglag. <laughs> Oh, ito oh. Oh. Aray!
Madali lang pala mahulog.
Eh, kasi nga nagka-crack na siya sa puwet. Hinog na siya.
Saan pa? Saan pa?
Hmm, di ba? Ang dumi na ng pasensya na sa kamay ko. Kanina pa ako nagka-crack eh.
Dito na ba?
Madumi na siya.
Ah, yun na na. Oh, naglag yun.
Ay, ang daming crack, oh.
Nasaan na?
Nasa taas.
Nawala na. Aray!
Hmm. Yun, Jesse.
Nasaan?
Hmm.
Wala yan. Wala nang laman.
Yun na.
Ayun.
Ito, ito. Yun na ito. Ito pa.
Ay, may kabuti.
<laughs> Nung nakaraan ng nana, nung, nung nakaraan, da, nung nakaraan ng nanakaw ka ng mansanas, ngayon naman walnut. Oy, hindi kami nang nanakaw, bakura namin to ah. <laughs>
Are!
Nag-harvest kami ng hindi namin tan. Aray ko putang ina. <laughs>
Ayun. <laughs>
Aray ko lintik.
Ate, yung tatlo din, napitas mo na.
Nag, natamaan ako. Uy, tama na. Wala nang harvestin sa isang araw. Sa isang araw na uli.
Ayun pa. Abot mo yun, oh.
Di ba naalala mo nung nagtanim ako ng sili?
Diba?
Ang daming bunga nito dito. Yung sabi kong nakakain ba to?
Oo.
Yung pala eh, nakakain nga.
Walnut, oh.
Ay,
Yun! Two, tres ka to, ma'am.
mukha ko talaga yun. Ayan na, ayan na. Sa tabi mo pa kami ng ano. Ayan. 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 Ayan oh. Kita ko nga eh. Ayan.
Yan.
Dali. Yung tanim kong sili oh.
Talagang pinagkargahan nyo pa yung galing C R, ano?
Ito yung tanim kong <laughs> sili.
Oo.
Hindi sa ang bit-bit niya.
Huhugasan mo naman yan.
Baka mag-amoy walnut yung pempem natin.
Eh kasi pinandilig ko dito sa sili ko. Ayan yung sili ko oh. Hmm, diba?
Ano to? Bulok na.
Tara na, tama na.
Hindi, pwede pa yan.
Bulok na pag maitim.
Hindi naman, brown. Napakan ko lang.
Oh, pwede pa yan. Tama na nga. Bye.
Nabutan ko sa C R.
Yung mga ubas. Nabulok na. Walang nag-harvest. Yan. Wala na.
No problema.
Ubos na.
Ingay eh.
Hmm. Ubos na lahat. Ay, hindi.
No.
Nabulok na pala. Wala kasi nag-harvest. Nung nakaraan, ang gandang tingnan nito eh, no?
Kangkong.
Kasi ano,
Lalaw ko dun sa ano, lulutuin ko.
natuyo na.
Kangkong.
Ito ubas. Ayan, walnut.
Tanim ko eh. Nagtanim ako dyan.
Oo nga, ano.
Oh, ito na yung nakuha namin.
Sige na, mama. Ano to? Ha?
<laughs> Video! Say hi to my vlog.
Pakita mo.
Say hi.
Ah, Teo, tingnan mo.
Alin? Ay, hindi ko alam. Tanggal ko.
Kinuha namin sa likod.
Ah.
<laughs>